Pinasyal ko nga pala ang mga anak ko sa bayan ng sa lugar namin ito sa bayan ng Calauag at ayan ay diretso na rin sana ako kukuha ng ATM na BDO, kaya lang eh, hindi pwede pala dito sa lugar namin. Kaya ito, nag-order kami ng Chooks to Go at ayun ang magiging ulam namin pananghalian. Ayan, nag-order nga kami dito at ang presyo nito ay 350 ang isang piraso at matikman namin at na-request yung aming subscriber o follower na mag-ulam kami ng masarap at salo-salo kami. At yan ay bumili kami at mamaya ay pagsasalo namin mag-aama. At maghanap kami ng pwesto para kakainan namin kasi hirap maghanap eh. Ayan at yan na, binabayaran ko na yung ano niyan, babayaran ko na itong Chooks to Go na to. At matikman na at kung anong lasa nito.
Ito na nga. Chooks to Go. Kakain na kami. Kain na, mga kakat mo na. Kain tayo. Sa Andok. Sa ano, sa bayan. Andok ka to? Saan ba nang ano? Tawag ka
Maraming pera.